Taon-taon ay maraming mga Pinoy ang nag-a-apply ng trabaho bilang isang trainee sa Japan. At kung nabigyan sila ng pagkakataon at nasa Japan na sila, ilan sa kanila ay umuuwi kahit hindi pa tapos ang kontrata. Ano-ano nga ba ang mga dahilan? Kung gusto mong malaman, panoorin mo hanggang dulo. Una sa mga dahilan ay ang homesick. Hindi lahat ng mga trainee ay matatag ang kalooban, lalong-lalo na kapag mag-isa lang sila sa isang company. Pangalawang dahilan ay istrikto ang kanilang amo. Hindi lahat ng mga trainee ay maswerte sa amo. May mga amo na sa konting pagkakamali mo lang ay galit sila agad. Meron ding naninigaw, nagsasabi pa ng masasakit na salita. Pangatlong dahilan, maliit ang sahod. May mga trainee na nakukulangan sila sa kanilang sahod kaya pinili nilang umuwi at mag-apply ng ibang bansa para lamang matustusan nila ang lahat ng pangangailangan ng kanilang pamilya. Ginagawa na lang nilang stepping stone ang pagpunta nila ng Japan. Pang-apat na dahilan ay ang overworking. Kadalasan ito sa mga farmer, lalong-lalo na yung nasa vegetable farming ang category. Kapag panahon ng anihan, halos 3 o 4 lang ang oras ng kanilang pagtulog. Kulang sila sa pahinga at halos hindi na kumakain sa tamang oras. Marahil sasabihin mo na bakit hindi sila magsumbong sa kinauukulan or sa agency. Tulad ng sinabi ko, hindi po pare-pareho ang amo dito. May iba na matigas ang ulo at may iba naman na sumusunod talaga sa mga patakaran. Panglimang dahilan ay ang problema sa pamilya. Kadalasan nangyayari ito sa mga may pamilyang iniwan sa Pinas. Pagod na nga sila sa trabaho, dumagdag pa yung pamilya nila sa Pinas kung ano-ano ang problema na ginagawa. Ayun, halos nawawalan na sila ng ganang magtrabaho, kaya mas pinipili na nilang umuwi para ayusin ang kanilang problema. Kapalit nito ang hindi pagtapos sa kontrata na kanilang pinirmahan. Pang-anim na dahilan, harassment. Hindi ko naman nilalahat, pero may mga amo na daig pa ang santo kapag magpanggap. Pero demonyo pala ang kalooban. Pangpitong dahilan, applicable ito sa mga kababaihan, nagiging positive sila. Resulta nito ng hindi nila pag-iingat at kawalan ng disiplina sa sarili. Ang huling dahilan ay ang toxic relationship between co-workers. Kadalasan ito sa mga trainee na marami sila sa iisang bahay. Minsan dahil sa inggit, nag-aaway-away ang mga trainee. Kaya yung iba umuuwi na lang kaysa naman mapahamak sila.